Yun. Yeah. Mga pita guys, magtubig init sa ta. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Magkuan sa ko guys, si Ellie still sleeping pa. And then ako kay magkape. Hala. I want kape. Oh my God. Dili man siguro ko maka-open ani. Ni-work na siya guys. Kanara ay. Red na dire. Tubig init sa ta. Punan ako og tubig.
Ano itong towel na sa kuan?
Mila?
Ano itong towel na dala?
Kay? Di ka ganahan? Leftover ni Ellie gahapon. No. Di na ka gani ganahan?
Mm.
Ako ana ni.
Yeah.
<laughs> Ano guys, oh. Kay kayo eh. Pero unya na nang nakukuha no. May ka gabi eh. Kay magkuha naman ko guys, mag bread na may bread. Of garlic bread. Di, di siya makaon so. Napagalit ay kuha na patay pizza. Ito parang cut ng pizza. Ay Nescafe. Nakapalit mi gahapon. Wala lang mi kuan.
Mag-toast ko og kuan. Mag-toast ko og bread. Hmm? Humo kay lahang pan guys, super. Oh. Same sa katong among favorite ni Ellie nga kuan.
Lami.
Awa pa ko ka-taste, Mark.
Iti.
Nya, awa. Tama tong kuan. Is the plato diri guys. Plato. Ready na akong coffee. Kurang gikamot. Na nako guys, init na. Nara atong toasties. Si Ellie kay gamata na si Ellie guys. Pero pa siya ni bangon. Dira wa.
Hi guys.
Dira dira ra siya natug. Ako isa ra ko sa kwarto. So,
Di ko ko ganahan mo tapad niya guys kay muhagok.
mm,
Lagi mo anak ka.
reason.
Mamaya kami.
Ah, uh, open na ta sa cortina guys kay kung ano. Good morning. Hello world. Good morning. Dili lang sa ta mag-open kay murag tugnaw man siguro. Hala.
Tugnaw.
Tugnaw pa siya. Tugnaw. Kuan pa man um seven thirty-three naman siguro. Mag-coffee na ta guys. Ano ko yung coffee dire sa chai. Sa chai.
Unsa ka na ako sakit ko diri ba?
Ano
Mao gyud naka-feeling ko.
Hmm.
Ayun, pangit. Pangala kay kung ka na akong.
Nindot kita ang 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 view. Ang view, guys. Coffee, coffee lang ta diri. Ang kuan.
Daghanan ako sa cellphone ay.
Oh my noon. Red. Nagsirado lang sa namo kay tugnaw siya.
Tugnaw gyud.
<laughs> Di among T V, sige pag andar among T V.
twenty-four hours na ba?
<laughs> Twenty-four hours. Sukad, sukad pag abot namo. In fairness, dili ra kay pait ang kuan.
Ang kape.
Ang kape. Wala ba sugar, way cream, ay wala milk. Kaon na mi guys kay moadto mi og kuan Barcelona.
Barcelona.
Gahapon busy kay mi, wala na mi, wala na kay ko ka video video pero nangadto man mi sa beach na ako'y video ato super gamay pero before ato nangaon mi sa um, restaurant diri sa ubos sa amoang hotel. Tapos lami kayo siya guys, sulit kaayo tapos okay ra gyud, affordable price kaayo.
Lami kayo. I know.
So basin mo balik mi didto.
Ew. Gitugnaw ko mi.
Eh wear jacket.
Hindi.
Nainganan gay ko natulog kay gitugnaw gyud ko.
Ginagunsa ka jacket.
Hmm?
Nagunsa ka?
Nag-ingon ani ko natulog ba?
Ako nagiganay ako kakuan ba nimo oy ka weak nimo oy.
Mao gani. Ang kay nat Oh, si Ellie guys.
Sa chinilas ko kay tugnaw. Ay.
Good morning, Spain. Second day.
Tulo na lang ka day.
Mm.
Hi.
Hmm, gwapo kaayo.
Wa ko kailis guys kay pag-abot na mo sa katong sa sana sana mi
Mm. Sa
strand sa beach kay natug din ko kay kapoy ko kay twenty-four hours wag ko natug.
beach.
Wa ko kailis.
Mm. Mm. twenty-four hours, guys, wala siya tulog. Mm. Ano gunitan?
Medyo ko labot nimo pa. Ani ka natug sa may naabot ka dira sa other side.
Wow. Ha?
Naabot ka dira.
Wala,
<laughs> Ako kay ani hirap pa gyud ko.
Akong sulod guys, ipakita natin nga ako sa lubon karon.
Unsa may imong ipakita nila?
Kung sa loob lang niya.
Mhm. Adiri guys, iyahang kuan closet kay sa pikas ako among closet iyaha. Oh yeah. Ah, mag t-shirt ra siya.
Aw, anindot kayo unyo.
Mhm.
Tunglang. Mga ni ko.
Ah, mag-shorts and t-shirt lang siya guys.
Kumot kay siya. Mana pwede. Kani ko nga t-shirt, pink nga t-shirt. With blue nga jeans.
Mhm.
Mana ko sa lubon karon.
And the following day, sa Ferrari.
Ferrari lang. Ya, ugma na pud ang outfit.
Yeah.
Pero magsapatos ra ko ani kay matching na pink.
Oh yeah.
Super. And kailangan ko mag-try. Nya ako rang kwaon kay tugnaw ko ba.
Yeah. Mhm.
Ni sa ko kay ano ko.
Yes. Dira mo balik. Alay, pagkaon na.
Wa ko gigutom.
Mm. Suddi mong tiyan.
Ha?
Suddi mong tiyan. Dire guys no, mga brato ra gid kaayo.
Hmm?
I-compare namo ang mga ang presyo ngadto sa Netherlands, as in brato kay barato diri gyud. Tapos naka-notice pud mi sa ilaha bitawng sa ilahang mga can, like parang tubig or mga Coke, kanang mga kuan nila ba, di ba sa Netherlands kay naman ay statiegeld, kanang balik kung imo siyang iulig balik kay naa kay fifteen cents nga ma makuan sad, pero imo man sad nang gibayran, so mabalik ra sad nimo, pero diri wala sila ingon ana. And then less pud ang ilahang tax diri. And aside pa sad ana ha, imagine naa biya mi to the think to think to think nga naa mi diri sa diri sa Salou. And then mura siya og kung sa Manila pa, mura bitaw siya og B G C style nga naa jud mo sa center bitaw, as in daghan kay mga hotels, mga buildings, as in commercial model jud siya, as in. So dili ka makaingon nga kuan kanang naa mi sa um sa tawag ani kanang murag probinsya kaayo kay bantog brato, dili, naa jud mi sa sa center gyud diri sa Salou. And then ang Salou is na siya sa murag South Spain kung nasakto ba ko, basta. So as in worth the price gyud.
Mami, nag-init pa ka.
Wala na oy, na, mo, mo heal down pa na.
Ah.
Tanawa ang iyahang burner, wala na nag-red.
I will.
We.
Ah, kani. Wala na.
Ang duha ka burner ba mag-red man na magluto pero
Ang usa kay wala pa. Ang usa na pa.
ang us wala usa ra man jud akong gigamit.
Ang usa kay wala pa.
Gamay na lang.
Nay, red gyapon kayo.
We.
Ya promise, tanawa ito.
Kay ganina red magid kaayo pero pa na na.
Tilaw ta guys.
Ikaw ba liar kay kakini rang button imong pasabot? Dili ang burner ang button? Tong button itong na diri sa ubos. Ali ko na ba?
Kani nga akong pasabot.
Kini imong pasabot?
Yeah.
Ah, okay ra na. Kini akong gigamit kini na red jud kay na tapos nakuha kana kasi na detect na ang kuan mawala ra guro na. Okay ra na mo naman ni. Mupaw na na. Gabi eh. Ako ganyan butangan og kuan. Kanang po, um, lingkuranan ang portahan. <laughs> Yeah.
Ah.
For security purposes.
Mo ko gagutom.
Kaon na gyud ang bread oh mo kayo.
Ano?
Sa tua gahi kayo.
Mm. Wa ko malasa mo.
And then, wala sa? Mm, tabang lang siya. Pero fluffy.
Wa ko malasa.
Mm-hmm.
Kani pod.
Patay.
<laughs> Wa ko malasa.
Then, everywhere guys, naa sila mga karaoke. As in, tapos, kanang some sa ilahang mga tindahan gani no kay kuan gyud kanang pareha gid sa atoa ba na sim similarities kanang para nang sininaan mga clothing gyud siya ang iyahang baligya tapos um biste kung sa ato pa di ba bestida mga ana ba basta na yung mga term gyud as in.
Bruh.
Yeah. Awa mong T V guys.
Okay.
<laughs> Eli, i-unmute gyud na bi kay naka ako ra man siyang gi-mute gyud.
Asa man eh?
Kanang na diri sa um, left side. Nasa ibabaw. Kana. Kausa ra nga click eh.
Oops, ako nilain. Ako man gimute.
Asa dito? I-unmute.
Magali niya wala man.
Wa, ako ko.
Ako gimute na, di ba?
Mm.
Ba dili ka detect dere kay layo. Sa kaya?
Ikaw.
<gasps> Tara guys, among T V, among cute T V.
A la Lliga de Campions de Futbol, l'Atlètic Barceloneta ha certificat el seu pas a semifinals després d'una contundent victòria a la piscina de l'Oradea romanès.
Hala nina, champion. Hala Pilipinas?
En el duel de la cinquena jornada del grup B, el partit ha estat força igualat fins a l'últim quart, on el Barceloneta ha imposat el seu domini i ha tancat el marcador amb un triomf per vuit a catorze.
Mhm. Naray, Barcelonita. Kuan po kay sila ko ano kanang mga sports same sa na dere.
Aquesta victòria dels catalans, combinada amb el triomf del Ferencváros contra el Savona, ha segellat la classificació de l'Atlètic Barceloneta per a la final a quatre de Malta, el trenta de maig.
Amin na kay ka.